Anyways, forever no more. Ang tambalang minsang tinaguriang LizQuen na pinakilig at pinaiyak tayo sa mga teleserye at pelikula ay tuluyan ng natuldukan. Hindi lang simpleng chika ito, kundi certified pasabog. Dahil after almost three years ng pananahimik, finally, binasag na ni Liza ang katahimikan at inamin sa kanyang latest docu-podcast na Can I Come In? Na tatlong taon na silang hiwalay ni Enrique Gil. Eh di ba, dati pa, paulit-ulit niyang sinasabi na never niyang iiwan si Ken at sila daw ay lalaban hanggang dulo. Pero ayon kay Liza, dumating din sila sa point na kahit gaano mo kamahal ang isang tao, may mga bagay na hindi talaga mapapanindigan. Trending agad sa mga netizens, may mga nalungkot, may nanghinayang, at syempre may mga hopeful pa rin na baka may plot twist at magkakaayos pa rin ang dalawa. Pero as of now, tapos na ang kilig serye ng LizQuen sa totoong buhay. Chika pa ng ilan, baka raw mas nakapokus si Liza ngayon sa kanyang karir sa Hollywood at self-growth, habang si Enrique naman ay nananatiling low-key. Kaya ang tanong ng mga fanay, kung tatlong taon na pala silang hiwalay, bakit ngayon lang inamin ni Liza? Ayan.
Ay, nakakasad naman.
Diba ito kasi, ang, ang nangyari friendship, nung may interview kasi dati si Kuya Boy kay Enrique Gil.
Nasad ako. Mm.
So ang sabi niya, yung birthday niya that time, sabi ni Enrique, ano bang gusto mong birthday na parang gusto mo para ibigay sa'yo ni Liza?
Mm-mm.
Ang sagot ni Enrique, ah, sana yung forever na yung maging relasyon namin at huwag niya akong iwan. So after ng interview na yan, ininter-, na-interview naman ni Kuya Boy si Liza.
Mm-mm.
So parang kinuha ni Kuya Boy yung reaction niya ni Liza sa sinabi nila ni Ken na wag daw siyang iwan at forever relasyon niya. Ang sagot naman ni Liza, oh naman, sabi niya gano'n.
Mm-mm.
Pero yun nga, naghiwalay din sila. So, ibig sabihin, hindi na panindigan ni Liza na hindi niya iiwan si Ken.
Si Ken, si Enrique, oh.
Pero, pero kasi ganito naman friendship, eh, di ba? Kapag kayo mga magjojowa, syempre hanggat maaari gusto mo kayo, hindi kayo maghiwalay, di ba? Minsan, o oh, kahit anong mangyari, paglaban ko yung pag-ibig namin, pagmamahal namin. Pero minsan dumarating sa punto na kahit ipaglaban mo ng bonggang-bongga, kung sa tingin mo wala na rin naman mangyayari, na sa tingin mo wala na talaga yung respeto o yung lahat, may, may mga factors na kinukonsider kung bakit kailangan maghiwalay kayo, di ba? Pero ang sabi ni Liza B F F, mahal niya pa rin daw si Enrique nung naghiwalay sila.
Oh.
So,
Oo, pe- pero ngayon talagang tinuldukan na talaga.
Correct.
As in, wala na talaga mismo kay Liza na nanggaling. Pero nakakalungkot naman talaga.
Oo.
Kasi nga, syempre, yung mga fans nila, yung supporter, supporters, umaasa na forever ang kanilang samahan.
Mm.
Pero hindi po talaga.
Para, oo.
May nagwawakas talaga. Mm.
Pero hindi, sabi nga 'di ba, walang forever. Pero sa iba may forever, 'di ba?
Wala.
Like, oh, Gelli de Belen, Ariel Rivera, Jelly Rivera, ay, oh tama, Jelly Rivera, si Gelli de Belen, Ariel Rivera, di ba?
Meron. Talaga daw wala o meron, no?
Si ano, Aga Muhlach, Charlene Gonzales, may mga ganun. Pero iba talaga, Richard Gomez, Luz, oo.
Richard Gomez, Lucy Torres. Oh.
Meron mga iba talaga may forever, yung iba talaga walang forever, kasi nangyayari talaga yung ganyan, di ba?
Pero alam mo, ah, balik tayo kay Liza.
Okay.
Parang magulo din yung tat ng career na pinupuntahan niya ngayon, no?
Oo. Ako, ako ah.
Hindi ko alam kung babalik ba siya sa Pilipinas, doon siya sa Hollywood, may Hollywood projects ba siya o parang wala naman eh.
O, doon. Correct. Pero ako, di ba, wala naman kasi din masama na subukan ng kapalaran sa Hollywood, lalo na English spoken si Liza.
Hmm.
Kaya lang minsan may mga artista talaga na hindi sinuswerte, di ba?
Hindi ka ta- oh, may mga hindi pinapalad, pero sana pala rin siya.
Pero, oo.
Kaya lang, hindi ko maintindihan. Parang walang focus, no? Di ba napabalita na di, uh, bubuhayin niya yung career niya dito?
Dito daw ulit, may gagawin daw siyang series sa year two thousand twenty-seven at makakapartner pa rin niya si Enrique Gil, di ba?
Oo, correct. twenty twenty-seven?
Oh, twenty twenty-seven, after two years daw gagawa daw siya ng serye dito.
Ang tagal pa pala nun. Mm-mm.
Kaya lang siyempre, kung ganyang inamin na ni Liza na hiwalay na sila ni Enrique, eh paano pa sila tatangkilikin ng kanilang mga faney?
Diyos ko. Tsaka paano pa matutuloy yun, di ba? Oo.
Uh, pe, yun nga, kung itutuloy man nila, eh parang I doubt na may tuloy kasi nga hiwalay na sila dahil wala nang kilig-kiligan, di ba?
Yes.
Yung mga faney, alam mo naman, kapag kayo magkalab, kung gusto sila pa rin sa totoong buhay.
Oh, kasi nandun kasi yung kilig.